Si Joplog ay papakilala ko sa inyo si Joplog. Ayan guys. 70 speed siya guys. Ayan. Tingnan yung mga gulong niyan. Laki. Talaga naman oh. Ang linis niya guys. Alagang alaga sa may-ari oh. Ah, di ba? Sulit na yan guys. Kumita na ng 500 yan. Oh, mamaya ulit may magbabayad sa kanya. Inutusan bumili ng kape. Yan si Joplog. Oh, di ba? Ganda oh. Sa gulong pa lang, talo na kayo. Eh, magkano gulong yan? 600 lang gulong. Oh. Sulit na si Joplog. Kaya mahal na mahal ko yan si Joplog eh. Tingnan mo naman yung gulong niyan, laki. Guys, oh, pati sa una, no. Tapos eto siya guys. Tapos tumatakbo siya ng 70 speed guys, 70. So, mabilis na. Dati nilalakad lang namin ng bakala. So, ngayon di na. Sobrang bilis ko na ngayon. Bibili ko muna pala ng ganun, no. Pambalot doon. Green, red din or green o black. Bahala na kung ano maganda. Basta meron siya doon. Tapos ito, tatali mo lang siya dito. Gaganon mo. Jen, sino?
Boyfriend ko.
Boyfriend mo? Sige.
Hello, I love you, boyfriend. Yep.
Ganda guys, ha? Ganda ni Joplog.
Yes po. Gcash. Bukas na.
Haba niya guys, no? Haba, oh.
Wala man sulod yung Gcash, King.